Yo, what's up mga boss? Uh, mapagpalang araw po sa inyo lahat at uh, share ko lang po sa inyo tong aking formula sa pagko-compute ng tiles. So sana makatulong po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga newbie na nagta-tilessetter at sa mga nagpapagawa po ng bahay. So sana makatulong po sa inyo. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, so paki-like naman po at subscribe and notification bell po. Yo mga boss, uh, tuloy-tuloy na tayo. So meron po akong mga sukat ng tiles dito. Ayan, thirty by thirty, forty by forty, sixty by sixty, sixty by one twenty, thirty by sixty. So hindi ko na po sinama yung mga ibang sukat ng tiles or mga, yung mga planks pa. So tuloy-tuloy na tayo. Eh mga boss, uh, may thirty by thirty tayo na sukat ng tiles. So masyadong mahaba. So kaya ang gagawin natin, zero point three meters lang para konti na lang isusulat natin, no? forty by forty, zero point four meters, sixty by sixty, zero point six meters. So yun lang, napakadali lang. Sulat lang natin, konti lang ang susulat natin sa pagko-compute ng formula. So sixty by one twenty, uh, zero point six by zero point one two meters, uh, tapos thirty by sixty, uh, zero point three by zero point six. So ano, napakabilis lang at uh, hindi na natin mara, wala na tayong masyadong susulat. Ano, kunin nyo na lang kay engineer yung plano at kunin nyo yung total ng exact floor area nila. Ayan, floor area. O, halimbawa may floor area tayo na gagawin one hundred square meters. So yun yung total ng square area natin. So ang gagamitin nating tiles ay is itong sixty by sixty. Kaya i-divide natin siya sa zero point three six. Ayan, divide, divide. Divide zero point three six square meter. So pag na-divide niya na, so meron tayong equals niya na two hundred seventy-seven point seven pieces. Ah, so hindi kasya doon. Dito na lang. Hirap talaga pag walang whiteboard. So ito yung total, two hundred seventy-seven point seven pieces. Yan. Yan po yung total ng ating tiles na sixty by sixty sa floor area po na gagawin natin, na miminutahan natin. Napaka basic lang mga boss, napakadali. So hindi nyo na kailangan talagang pumunta doon sa loob ng site. Dito lang sa formula na to, okay na. So ngayon, meron tayong tinatawag na spare. Ano ba yung spare? So yung spare po is yung mga, halimbawa may nabasag, may mga bingkong-bingkong. So hindi maiwasan talaga yon. May mga factory defect. At uh, siyempre, yung isa pa, si Rojo. Number one yun. Yung mga si Rojo, uh, idadagdag natin yon. Kaya magdadagdag tayo, imbis na two hundred seventy-seven point seven pieces, is gagawin na natin three hundred pieces to three hundred twenty pieces. Yan po yung ating total ng ating gagawing pagsusukat, pag-estimate. Ayan. Nasa plano lang. Hindi nyo na kailangan pumunta sa loob ng site. Ito na yung formula. Yan. Screenshot nyo lang para matandaan nyo. So, three hundred to three hundred twenty pieces ang square meter na one hundred square meter. Ayan. Napaka-basic lang, boss. So mga boss, bakit kanyo marami tayong pasobra? Bakit kanyo? Kasi ho, uh, balang araw mape-phase out po yung ating mga ikinabit na tiles. So, pagtagal ho ng panahon at ayan ay nag-angatan na kung ano man o nabasag, malabo na. So, kailangan na natin palitan. Wala na ho tayong makukuhang kagaya ng tiles na ikinabit natin. Kasi sasabihin ng mga uh, tindahan ng tiles ay phase out na. So, kaya tayo nagpapasobra ng uh, medyo may kadamihan din. Ano po? Yun lang po at uh, sana po ay may natutunan po kayo sa aking shinare na video. Ayun, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat.